Hi guys, to this video ay magluluto po tayo ng sabaw. Ayan, meron tayong malunggay, meron pong munggo, may talong, may sitaw, pritong isda. Ayan po yung sibuyas at kamatis. Meron tayong tanglad at sili. Ayan po ang lulutuin ko ngayon. Simpleng ulam, pero masarap. Very healthy. So, ayan. Nag-start na ako magluto, guys. Lagay na natin yung sangkap. Lagay na natin tong sangkap, guys. Nagpakulo na ako ng tubig. Mainit. Teka lang, kunin natin yung tanglad at sili. Lagay na natin dito lahat. Lagay na natin lahat, guys. Simpleng ulam, pero masarap yan. Napaka-healthy. Yan. Lagay lang natin lahat yan. Tapos, takpan muna natin. Pakuluin natin para bumango ang sabaw. So, ayan. Tapos, balik na po tayo dito. So, ayan. Niready ko lang po lahat yan. Thank you for watching. Ayan lang, guys. Aking lulutuin ngayong gabi. Sinabawang munggo na mayroong malunggay. Mayroon tayong pritong isda. So, nagpakulo na ako ng sabaw, guys. So, ayun lamang. Very easy lang yan pagluluto. Thank you for watching.